Magandang araw po. Ako po si Aisha Dingdi Cantuyas, grade 3 student ng Father Luis Bay Foundation School. Sa araw na ito, ating pong tatalakayin ang kahalagahan ng pagdiriwang ng mga tradisyon na selebrasyon na ipinagdiriwang sa NCR. Kilala ang NCR o National Capital Region bilang sentro ng kalakalan sa buong Pilipinas. Binubuo ito ng mga lungsod tulad ng Caloocan, Valenzuela, Malabon, Navotas, Quezon City, Marikina, Maynila, San Juan, Mandaluyong, Pasig, Makati, Pasay, Pateros, Taguig, Parañaque, Las Piñas at Muntinlupa. Bawat lungsod ay may kanya-kanyang selebrasyon na ipinagdiriwang tuwing taon. Una na dito ang kapistahan. Piyesta o pista ay isang pagdiriwang bilang paggunita sa isang kahalagang araw na karaniwang kaarawan ng mga patron ng isang lugar o bayan. Ito ay isa ng tradisyon ng mga Pilipino. Ipinagdiriwang ang pista bilang pasasalamat na rin para sa mga biyaya na ipinagkakaloob sa mga tao ng mga santa at santo at santa ng simbahan. Bahagi na rin ito ng ating kultura. Ang mga pista ay karaniwang tungkol sa relihiyon dahil sa impluwensya ng mga Kastila. Ito ay ang panahon ng kasiyahan at galak para sa mga tao.
Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipinto ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro
Happy Fiesta! Maligayang Kapistahan ni San Juan Bautista!
O San Diego, O San Diego, dalangin namin ay dinggin. Pagpapala mo, pagpapala mo ay aming tatanggap. Salamat, salamat, salamat. Tayo na.
Pangalawang tradisyon ay ang Semana Santa. Ang Semana Santa o Holy Week ay kilala rin sa tawag na Mahal na Araw. Ay isa sa pinakamahalagang taunang debosyon ng mga Kristiyano, lalong-lalo na ng mga Katoliko. Ginugunita ang Semana Santa upang alalahanin ang sakripisyo, paghihirap, pagkamatay at pagkabuhay ni Hesukristo. At panghuli ay Pasko. Ang Pasko ay ipinagdiriwang tuwing Disyembre 25 taon-taon. Simula Disyembre 16 ay nagsisimula na ang Simbang Gabi sa mga Katoliko bilang paghahanda sa darating na Kapaskuhan na kung makukumpleto mo ang Simbang Gabi ay pwede kang humingi ng anumang kahilingan na nais mo at ito ay matutupad. Hindi naman masamang maniwala sa anumang kasabihan. Ang mahalaga ay mabuti itong naidulot sa inyong pagkatao. Mas nagiging mabuti kung kang nilalang at nagiging mabuting halimbawa ka sa inyong kapwa.
Ramdam na ramdam na ang Christmas saya ng mga dito sa ating isang unang hirit. Ang aming sorpresa ngayong umaga, ang pinakabagong Christmas opening billboard na.
Anak, bumangon ka na. Christmas party mo ngayon.
Sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko.
Yan lamang ang iilan sa mga importanteng tradisyon na selebrasyon na ipinagdiriwang taon-taon di lamang dito sa Pilipinas. Naway pagpulutan niyo ng aral ang aking munting impormasyon patungkol sa tradisyon sa selebrasyon na ipinagdiriwang sa ating relihiyon. Maraming salamat!